Hello guys! Punta tayo sa ating kamatis, no? Tingnan natin. 'Di ba nag-upload ako ng video na nag-collect ako ng mga fern para sa mga bagong tanim namin na mga tomato seedlings kasi sobrang init talaga before. And then ngayon, inuulan na kami at saka yung mga kamatis, tumubo na, lumaki na yung mga kamatis namin guys, at linagyan nila ni Mr. ng ano, ng mga wire, mga steel post at wire para doon sila gumagapang sa may parang trellis nga. So doon sila gumagapang. Ayan, mayroon na mga ito, mga pumpkin ko da, mga kalabasa. Yun ang mga kalabasa ko na tinatanim. So pumpkin ang tinatawag nila dito sa mga kalabasa, hindi squash. Yung squash kakaiba din, yung maliit na para talagang flat na kalabasa pero medyo maliit talaga. It's like a mushroom, no? Just ganito lang ka-round. So punta tayo dito guys. Doon, lakad tayo. Malapit lang tayo. Oh. Yun ang mga kalabasa guys, oh. Ang dami na talaga. May bunga na yung mga ano, yung mga ibang kalabasa din. So, ayun guys. Ayun ang mga kamatis. Ang gagawin ko dito is mag ano ako guys. Yung iba ano na, mahaba na talaga. O, naka-reach na ito sa unang wire. And ayan, tinalian na ni Mr. yung iba. Ayan, tinalian na talaga niya. Ayan, at saka doon sa unahan sa pinaka, so pinakamalayo, malapit doon sa ano, malapit na doon sa may gate. Medyo maliit pa, hindi pa naka-reach sa first wire. So tatlo pala ang wire nila nilalagay. Ito 1, 2, at saka 3. So ayan. Yung iba dito, yung mga mayroong mga ano, mayroon talagang mga potato. <laughs> So marami talaga mga ano, mga patatas yan, at saka mayroon din mga mizuna. Ayan. Kasi dati last year or mga years ago, dito kami nagtatanim ng mga patatas. And then hanggang ngayon mayroon pa talagang mga ano, mga naiwan dito ng mga patatas.
So, ayun. So, hindi na kami dito nagtanim ng mga patatas, guys. Lumipat kami sa bagong ground. Kasi yung mga patatas, kailangan every year, eh, new ground talaga. Hindi mo magtanim ng pabalik-balik ba, paulit-ulit. Gaya ng mais. Yung mais, always the same place tayo magtatanim. Pero yung mga patatas, kailangan mag-ano ka, magtanim ka sa new ground. Gaya din, ganoon din itong mga kamatis. Kailangan mo din magtanim ng ano, every year ka magtanim, it's every new place talaga. So ayun oh. Ayan ang mga kamatis. So dito ano, last ito ni tinanim ni Mr. So medyo ano pa, maliit pa. Ayan. Agoy, Ginoo ko. Siguro nasa mga 200 tomatoes ito, guys. So, sobrang haba. Ayan, mag-harvest na naman kami. So, it's a bit late talaga ito na ang aming ano crops dito, guys, kasi medyo malamig ang aming spring, September tsaka October. So, hindi kami mag-start magtatanim. Gaya ng mga kamatis, it's a tropical vegetable yan. So magtatanim kami ng mga ano, magtanim kami ng seeds mga end of October or sometimes November na talaga, kasi kahit October mag ano pa yan, mag frosty pa yan. So mamatay yung mga ano, mga seedling namin pag ano sila, inabutan sila ng frosty. So November, so hindi na talaga na mag frosty yun kasi summer na yan. Ayan. Ayun guys, so hanggang dito na lang muna ang ating mga updates. So thank you for watching and have a nice day. Bye!